Ngayong araw, tutungo naman po tayo sa Quezon City para sa check-up ng aking asawa sa NKTI. Sa tagal nga naming dumadaan dito, e iilang sunset lang yung naabutan namin dito sa Malico. Yung hilong-hilo na nga ako sa daan, pero video is life kasi. Ayan na nga oh, at nagagawa ko pa talagang mag-video. Bale, bumiyahe nga pala kami ng maaga bago yung araw ng schedule ng check-up namin para makapagpa-credit ng guarantee letter na bigay ng aming butihing congressman. Maraming maraming salamat nga po pala, Congresswoman Banti Cuaresma, sa GL na bigay nyo. Napakalaking tulong po nito sa amin. Pagkatapos nga naming magpa-credit ng guarantee letter, e dumaan muna kami sa laboratory para magbayad na sana para sa ipapagawa namin kinabukasan. Pero pag guarantee letter pala ang gamit mo, hindi po pala pwede. Dapat same day pala yung bayad at ipapagawa. Kaya dumiretso na po kami sa pharmacy para kumuha ng gamot niya. Buti na lang talaga at nagbibigay sila ng pangdalawang buwang gamutan. Kasi kung hindi, babalik kami every month.
Yan, so finally, katatapos po namin na magbayad, ay kumuha ng gamot ng asawa ko for 2 months. So every 2 months po kasi yung ano natin ngayon, yung check-up natin. So 2 months na din po yung kinuha namin na medicine. Tapos bukas po, babalik po ulit kami dito sa NKTI para naman po sa check-up niya at saka magpapalaboratory siya.
Kinabukasan, balik NKTI ulit kami para sa laboratory naman ng aking asawa. At 5:30 nga ng umaga at ito at nagpapapasok na po sila sa loob. At pagkatapos nga makuhanan ng dugo yung aking asawa, ito at magbabayad na kami. Pero nung magbabayad na nga kami ng labs niya gamit ang guarantee letter, ay hindi daw po pwedeng gamitin dahil ang na-credit lang ay yung gamot niya. Kaya kailangan ulit naming bumalik sa credit and collection para magpa-update. Ganun na pala siya ngayon. May nabago ulit sa system nila. Kaya kailangan, pag magpapa-credit ka ng guarantee letter, dapat pala dala-dala mo yung reseta ng gamot mo at yung request ng mga ipapagawa mo. Dumiretso na nga din pala kami dito sa OPD dahil 7 to 9 a.m. din ang registration. Buti na lang talaga nakahabol kami kasi pagdating namin, may biglang tumawag sa amin at ang sabi, natawag na daw yung pangalan ng asawa ko. Kaya diretso na din kaming pumila.
Bandang alas 12 na din ata kami ng tanghali na tawag at pinapasok sa loob. Pagkatapos nga naming makausap yung doktor, eh dumiretso na kami para magpa-seal at kumuha na din ng medical abstract. At kung dati, by number at pumipila pa kami dito, ngayon mas mabilis na kasi kailangan mo lang na i-scan yung QR code nila at mag-fill up. So ito nga pala yung fee nila. Nakadepende po yan kung ilang kopya yung kukunin mo. Yung tipong pag andito kami sa NKTI, eh sobrang daming memories na bumabalik dito. Yung tipong laking pasasalamat talaga namin na kahit every 2 months yung balik namin dito sa NKTI, ay mas okay na yon compare sa 3 times a week kami na nasa hospital para sa dialysis niya. Kaya naman paulit-ulit kong sinasabi na tama talaga yung desisyon namin na ipatransplant siya.
Ayan, so yan, magandang araw po ulit sa ating lahat. So yan, andito po kami ngayon sa NKTI after po ng 2 months. And actually, parang ngayon lang po ulit ako mag-update sa inyo kung kumusta nga po ba yung health ng aking asawa. So ito, palabas na po kami ng parking area and pauwi na din po kami. So yun, thanks God kasi dinidinig po talaga ni Lord yung mga prayers natin. So maraming maraming salamat po sa ating mga prayer warriors. Dahil talagang grabe si Lord mam-bless. And yun, good news po kasi ilang months na po na okay yung check-ups namin, okay po yung mga lab test ng aking asawa. So yun, wala naman pong ibang sinabi yung doktor kanina, kundi okay naman daw po yung mga lab test namin. So yun. Magbabayad tayo. And so magbabayad muna kami, guys. Kasama ko ang aking asawa ngayon and yan, magbabayad muna kami dito sa parking area. So yun. And yun naman po yung sabi ng doktor kanina, wala naman po siyang ibang sinabi kundi okay naman daw po yung mga lab test. And yun, follow up po ulit kami after ng 2 months. And praise God po talaga dahil yun, okay na po. And praying na sana, sabi kasi ng doktor kanina, tinanong ko kung pwede na pang every 3 months. And ang sagot po niya kanina is, pangalan nito?
155. Yan. So, ang sabi naman po niya kanina is kung consistent naman daw po na okay naman po yung mga lab tests, yung mga laboratories ng aking asawa, is papayagan naman daw po na every 3 months. So, yun po talaga yung gino-goal namin na sana maging every 3 months na po yung check-up niya. So, ibig sabihin po kasi noon is okay po talaga siya. And, syempre, tipid na din po sa amin. Isang malaking tipid na din po yun sa amin na imbes na yun, pang travel na lang namin dito, eh, pambili na lang po ng mga ibang gamot niya or di kaya naman po kung may papasyalan ulit tayo. So yun, and maraming maraming salamat po ulit sa inyo sa mga patuloy pa rin pong nanonood sa atin, patuloy po na sumusuporta sa ating pa-start na vlog. Ayan. So yun, sinishare ko po sa inyo yung mga videos na yun. Sabi ko nga po, kasi gusto kong makita nyo na malaki po talaga yung difference ng nagda-dialysis siya noon sa hindi na po siya nagda-dialysis ngayon dahil na-transplant na nga po siya. So yun, pinapakita lang po namin sa inyo yung kwento nang sa gayon po ay sana may ma-inspire po tayo kahit isa man lang po dyan na patuloy pong lumaban at patuloy pong gawan ng paraan yung pagkikidney transplant. So yun, ito. Dito kami ngayon sa NKTI. Ayan oh. Yan. And palabas na din po tayo dito sa hospital. So, yun lamang po. And thank you so much po sa inyo. Bye-bye!